Good morning! Magandang buhay! Papakita ko sa inyo yung ano ko. Tomato. May bunga na siya. Bilangin natin yung bunga niya. So, iyan na guys yung aking tinanim na tomato. Ang laki na niya, oh, diba? Ay, ito pa yung isa. Tatlo yan. Dati tinanim ko dito sa harap. Tatlo. Tapos, tignan mo yung isa. Maliit pa yung isa kasi natatakpan eh. Bilangin natin yung bunga niya. Marami na. <laughs> Ha! Marami na. Wow! Tingnan mo yung bunga niya, guys. Ah, ito ah. Oh. Oh, saan na? Ayan. Ayan. Tapos yan. Tapos yan. Then, ito pa guys sa taas. Ito oh. Ayan na guys, yung bunga niya oh. Ayan. Tatlo dyan, tapos sa taas. Ayun oh. Sa taas. Ano, dalawa. Nilagyan ko ng stick. Kasi natutumba siya oh. Natutumba siya oh. Mga stick-stick niya yan. Oh, diba? Lalo na pag ano, pag lumaki na yung kanyang bunga, matutumba na yan. Dagdagan ko ng stick yan pag ano, pag lumaki yung mga bunga niya. Oh, diba? Sabi nga nila, kung masipag kang magtanim, may aanihin ka. Pero maghintay pa tayo ng few weeks para lalaki na yan. Thank you for watching. Please like and share my video. Salamat po. God bless. Bye. Bye, tomato.